Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa confidential fund na nakalaan sa Office of the Vice President na nagkakahalaga ng five hundred million pesos at ang one hundred fifty million pesos dito ay mapupunta sa DepEd, kung kaya't kaagad na nakafocus ang mga oposisyon sa pag-criticize sa kasalukuyang Vice Presidente Sara Duterte. Kung sa Kongreso ay hindi natanong si V P Sara kahit na mayroong miyembro ng Kongreso na nagsabing pinatayan daw siya umano ng mikropono para hindi makapagsalita.
And the budget uh, presentation has already been terminated.
Can, can I have the floor, uh, Madam Chair?
So we would like to request uh, Her Honor to submit the presentation.
So, Madam Chair, hindi natin to inaasahan. Uh, Madam Chair, yung ganitong, <laughs> ganitong proceedings.
And once again, this budget briefing is suspended.
At, at meron po tayong ano no, meron po tayong uh, issue na dapat na pakinggan ng ating taong bayan at masagot ng Office of the Vice President. So, uh, Madam Chair, kaya talagang ano no, kailangan maipaliwanag itong one hundred twenty-five million.
Sa Senado naman ay hindi pinalampas ni Oposisyon Senador Risa Hontiveros ang nasabing budget para sa Office of the Vice President. Iginiit nito na ang sinasabi ng O V P na ang nasabing pondong hinihiling ay ginagamit din sa surveillance at intelligence para sa seguridad ng mga mamamayan ay kinontra ito ng senador at sinabing dapat ay ipinapaubaya na lang ito sa militar mismo.
Just returning again to one of my original points since last year, na iwan natin ang intelligence sa experts dun sa intelligence agencies ng gobyerno in the same way na yung mga civilian agencies ng gobyerno, whether O V P itself or kahit DepEd, ay kumbaga shop nila uh, yung kanilang mandates at yung kanilang expertise.
Ganun pa man, ay aprobado naman sa mga senador ang hinihiling na budget ng O V P. Katulad ng kanyang ama na si dating Presidente Rodrigo Duterte, ay hindi rin kayang palampasin ni Inday Sara ang mga bumabatikos sa kanya na sa kanyang paniniwala ay naglalabas ng maling impormasyon para magbigay ng maling paniniwala sa mga tao. Kung kaya't sa isang programa na kanyang dinaluhan ay hindi nakaligtas ng kanyang binanggit ang pangalan ni A C T Teachers Representative France Castro.
You took out words doon sa batas and you interpret it this way. Sabi nila, ah, huwag niyo na basahin yung tatlong words dyan. Basta makinig lang kayo sa interpretation namin. Yan ang ginagawa ni France Castro.
Ngayon, at ng buong Makabayan Bloc. Kasi alam nila na ginagamit namin ang pera para hanapin yung koneksyon nila sa mga
Ganon din si Senador Risa Hontiveros na ayon sa senador, base umano sa dating Senador Franklin Drilon at kasalukuyang Senador Koko Pimentel, unconstitutional daw ang ginawang paglipat ng pondo ng presidente papunta sa opisina ng vice presidente. Kaya matapos makarating sa senador ang komento na yon ng vice presidente, ay kaagad itong nagpalabas ng kanyang statement at ito ang kanyang sinabi.
Trabaho lang, walang drama. Akala ko ba, V P Sara, the O V P can live without confidential funds? Bakit parang pinapawisan na yata kayo dyan? Budget hearing pa lang. Lahat naman ng ahensya naglalabas ng proposed budget. Hindi kayo special. If you're so confident about those confidential funds, then defend them publicly. Napakababa na yata ng standards ng O V P. Gagawin mo lang ang trabaho mo amusing na agad. Kung meron mang amusing, yan ay yung halos kalahating oras na turo-turo, pag-iwas sa tanong, paikot-ikot na sagot at pagbabaluktot ng sitwasyon. Ginawa nilang perya ang basic na proseso ng pagbusisi ng pera ng bayan. Hindi ko kailangang mag-wish na na-access ng opisina niya ng illegal ang confidential funds. Dalawang former Senate President na ang nagsabi, Senator Drilon at Senator Pimentel, na yung paglipat ng pondo mula O P to O V P ay illegal at unconstitutional. At higit sa usapin ng batas, huwag ilihis sa tunay na issue. Si Vice President Duterte lang bilang V P at Secretary ng Department of Education ang may confidential funds na mas malaki pa sa combined confidential funds ng D N D at N I C A. Bakit ba kailangan niya ng napakalaking pondo na walang audit o disclosure sa publiko? Given the significant responsibility of government officials, I expect a shred of competence when it comes to fiscal matters, like any Filipino taxpayer.
Kaysa sa mga personal na atake at pag-iwas sa tanong, mas maganda sigurong kung linawin na lang ni V P Sara ang pondo ng opisina niya para sa isang national budget na mas transparent, mas epektibo at mas tutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan.
Malayo pa man ang eleksyon para sa pagkapangulo pero dahan-dahan ang nakakapag-ipon ng mga oposisyon ng mga isyus na pwede nilang ibato sa Vice Presidente sakaling tumakbo itong Pangulo sa twenty twenty-eight presidential election. Hindi masamang magtanong at maghalungkat para malaman na tama nga talaga ang pinupuntahan ng pera ng bayan na nanggagaling sa mga naghihikaos na mga mamamayan. Ang hindi lang naman tama ay ang mambintang para palabasin na mali ang ginagawa ng mga politikong hindi nila kaalyado. Ang tanong, may pag-asa pa kayang magkakaroon ng totoong pagkakaisa sa ating bansa? Ikaw, umaasa ka pa ba?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.